Kumusta, mga katropa? Draymond Green, dinaig pa sina Michael Jordan at Dirk Nowitzki. Ang dating Defensive Player of the Year at three-time NBA champion na si Draymond Green ay naungusan pa nga ang mga NBA legends na sina Michael Jordan at Dirk Nowitzki pagdating sa mga nagawang tres sa NBA playoffs. So far sa buong karera ni Draymond sa NBA ay nakapagtala na siya ng 150 na kabuuang tres na may 31.2% efficiency rate during playoffs. Habang si Dirk Nowitzki ay nakagawa lamang ng 149 na tres at 148 naman para kay Michael Jordan. Bagaman si Draymond ay hindi nagfo-focus sa kanyang opensa, ay makikita mo naman ang kanyang impact sa Golden State pag siya ay nasa court na. Kumbaga ay maituturing siya na extension ni Coach Steve Kerr sa pagmamaniobra niya ng opensa sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga open shots para sa mga elite na players ng Golden State kagaya ng Splash Brothers. Samantala, Luka Doncic nagpahiwatig ng pagtanggap ng kanilang pagkatalo sa Western Conference Finals laban sa Golden State Warriors. Ito ay ayon sa kanyang pahayag mula sa isang panayam na kung saan ay sinabi niya ang kanyang saloobin sa kanilang pagkatalo noong Game 3 at kung ano man daw ang kahinatnan ng season na ito sa kanila ay babalikan niya nga daw ang mga natutunan niya dito. Hindi maikakaila na isang sorpresa para sa mga nakakarami na makaabot ang Dallas Mavericks sa Conference Finals matapos na talunin nila ang Phoenix Suns noong semifinals. Pero iba talaga ang ipinapakita ng Golden State para makagawa ng 3-0 na panalo laban sa Dallas Mavericks na sa kabila ng may Luka Doncic na may kakayahang gumawa ng 40 points sa kanilang mga huling laban ay hindi mo nga masisisi si Luka na magpahayag ng mga ganito, lalo pat pabor ang serye para sa Golden State. At alam naman natin na wala pang nakabawi at nanalo sa history ng NBA sa 3-0 na pagkatalo. At Zach LaVine nagpahiwatig na mas gustong lumipat sa Chicago Bulls. Lumabas sa mga spekulasyon na maaaring umalis na si Zach LaVine sa Chicago Bulls sa paparating na free agency. Ilan sa mga lumabas na interesado sa kanya ay ang Dallas Mavericks, Atlanta Hawks, Portland Trail Blazers at itong huli ang LA Lakers. Matapos na magbigay ng pahayag itong si LaVar Ball na maaaring sa LA Lakers nga lilipat si Zach LaVine. At sa isang interview kay LaVine ay nagsabi rin siya na always big fan nga daw siya ng LA Lakers. Sa mga katropa natin dyan na bago pa lang sa ating channel, please don't forget to like and subscribe at mag-comment sa inyong masasabi sa video. Maraming salamat po.